Sa video na ito ay pag-usapan po natin ang mainit na isyu ngayon dito sa mundo ng cryptocurrency. At ito po ay tungkol sa biglaang pagbagsak ng presyo ni Pi Coin ng halos 12%. Yan, 12%. Habang umaabot po sa mahigit 347 million ang total deposits nito sa mga exchange platforms. Marami ang nagtatanong, nagbebenta na ba ang mga Pi Network users bago pa man dumating ang Pi Day 2 sa June 28? At kung totoo man ito, ano ba ang dahilan sa likod ng panic selling na ito? Kung isa ka po sa mga umaasang tataas si Pi Coin o isa ka sa mga nagmina ng matagal na panahon, siguradong apektado ka rin sa galawan ng market ngayon. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa kung bakit biglang bumaba po ang presyo ni Pi Coin. Nitong nakaraang linggo ay bumagsak po ang presyo ni Pi Coin ng 12%. Ayon po sa datos, nagkaroon ng malaking pagdagsa sa mga deposito or deposits papunta sa mga crypto exchanges. Umabot po ito sa mahigit 347.6 million na Pi tokens. Napakalaking bilang na tila ba sinasabing handa ng ibenta ng mga tao ang kanilang mga hawak. Ang presyong dating nasa taas ay ngayon ay nasa 0.55 na lamang. Ayon po sa ulat, kahit 3.08% lang ang pagbaba nito sa isang araw, ang daily trading volume ay tumaas po ng 9%. Ibig sabihin ay maraming nagbebenta ngayon ng sabay-sabay. Ngayon ay sunod po nating pag-usapan ay ang tinatawag pong Pi Day 2 at bakit po ito mahalaga. Ang Pi Day 2 ay inaasahang event ng Pi Network na gaganapin po ngayong nalalapit na June 28. Dito inaasahan ng community na maglalabas ang Pi Core Team ng mahalagang announcement. Particular na ang tungkol sa mainnet launch, real-world adoption, at saka transparent data ukol po sa circulating supply. Pero ang problema, maraming community members po ang nawawalan na ng pag-asa. Ang dating hype na inaasahan tuwing may announcement ay napalitan na po ng duda at saka frustration. Ayon sa ilang kilalang personalidad sa Pi community tulad po ni Mr. Spock, hindi na nila kailangan ng malaking pangako. Gusto lang nila ng katotohanan, kalinawan at saka kredibilidad mula sa Pi Core Team. Ayan.
Ngayon ay bakit nawawala ang tiwala ng mga users? Maraming dahilan kung bakit bumababa ang kumpiyansa ng mga Pi Network users. Una ay ang kakulangan po sa KYC updates. Maraming users ang hindi pa rin verified, kaya hindi po nila magamit ang kanilang tokens ng legal or maayos. Pangalawa, wala pong malinaw na figures sa user adoption. Hindi rin malinaw kung ilan na po talaga ang active na users ng Pi Network. Pangatlo ay kulang po sa real-world partnerships. Hanggang ngayon, wala pang sapat na ebidensyang ginagamit na si Pi sa totoong transactions. Pangapat, walang malinaw po na data sa circulating supply. Hindi alam ng mga users kung gaano po karami talaga ang umiikot na Pi coins, kaya hindi po sila makagawa ng matalinong diskarte. At ang panglima or panghuli ay delayed na naman po ang mainnet launches. Puro pangako pero walang konkretong resulta. Dahil dito ay maraming members ang nagsimulang mawalan ng gana at nagtatanong kung may pag-asa pa ba itong si Pi Coin. Ayan. Ngayon ay ano naman ang sinasabi ng Pi community, yan, mga Pi community influencers. Si Mr. Spock, isang respected o respetado na pangalan sa Pi community, ay nagsabing, "We don't need wild promises. We don't need hype, no moon talk, just clarity and credibility." Ayan, yan yung kanyang sinabi. Ibig sabihin, ayaw na nila ang mga pangakong walang laman. Ayan, ayaw na po nila ang mga pangakong walang laman. Gusto lang nila ng totoong updates na may basihan. Samantala, si Dr. Alcoy naman ay gumawa ng poll sa X kung saan karamihan ng sumagot ay wala nang inaasahan sa Pi Day 2. Ayon sa kanya, kung wala na namang ilalabas na major announcement ang Pi Core Team, posible raw na bumalik ang presyo ni Pi Coin sa dating low or mababang presyo na 40 cents or 0.40 tulad po ng nakita natin nitong nakalipas na buwan ng April. Ayan. Ngayon ay ano naman po ang ibig sabihin ng 347 million Pi coins na nasa exchange ngayon? Ayan. Simple lamang po. Gustong magbenta ng maraming tao. Ibig sabihin ay hindi na sila willing maghintay pa ng updates or mainnet activation. Kung titignan po natin ang kabuuang sitwasyon, parang sinasabi po ng market na wala kaming tiwala, kaya ibebenta na namin ito habang may halaga pa. Kaya yan.
Dito sa mundo ng crypto, kapag maraming nagbebenta, lalong bumabagsak ang presyo. At kapag bumaba pa ito lalo, mas marami pang matatakot at susunod sa pagbebenta. Ito po ang tinatawag nating selling pressure spiral. Isang masamang cycle na mahirap putulin kung walang magandang balita or update mula sa Pi Core Team. Ngayon ay pag-usapan na po natin ang posibleng epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Network. Kung isa ka po sa mga Pinoy na umaasa kay Pi Coin or Pi Network bilang potensyal na source ng kita, malaking dagok po ito. Marami po sa atin bilang mga Pinoy ang nagmina ng Pi gamit lang ang ating cellphone. At umaasang isang araw ay tataas ang presyo at tayo ay magkakapera mula dito. Pero dahil po sa kakulangan sa updates at saka mababang kumpiyansa ng global community, ang pangarap na ito ay tila unti-unting nawawala. Baka ang iba po sa inyo ay nagplano pa ngang gamitin ito pambayad o pangnegosyo. Pero dahil po sa mga nangyayari, baka kailangan mo nang maghintay o magdesisyong magbenta habang may natitirang halaga. Bilang panghuli, ang masasabi ko naman dito ay sa totoo lang, hindi natin masisisi ang mga users kung bakit sila nagbebentahan na. Hindi po biro ang paghihintay ng maraming taon nang walang malinaw na direksyon mula sa Pi Core Team. Ang technology at ideya po ng Pi Network ay napakaganda, pero ang kakulangan po sa transparency at saka roadmap ay unti-unti nang bumabagsak sa tiwala ng mga tao. Unti-unti pong bumabasag yan sa tiwala ng mga tao. Kung gusto talagang bumangon ni Pi Coin at maibalik ang hype nito, dapat ngayon pa lang ay kumilos na ang Pi Core Team. Dapat po nilang ipakita na meron po silang plano, meron silang direksyon at hindi lang puro delay at hype ang kayang ibigay. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.